Si Adan ay nakaupo sa gilid ng kama, kamay niya ang mahigpit na nakakapit sa maliit na palma ng asawa niya. Ang lemay ng fluorescent na ilaw sa maliit nilang bahay ay parang nagbabadya ng ospital, malamig, puti, walang awa. Sa pintuan, bumalik ang doktor pagkatapos ng mahabang minuto. "Mrs. Hale," mahina niyang sigaw. Napansin ni Adan ang pakpak-pakpak sa loob ng lalamunan niya, ang bukol na kumikilos kapag nilalamon ni Kate, tumutulak palabas at bumabalik. Bawat kilos ay parang pasasalubong mula sa isang hindi inaasahang malaking kapalaran. "Sabihin mo na, Doc," nagyugyug si Adan, sinisikap itago ang pagnanakaw ng takot sa tinig niya. "Tila, ikaw ang susunod." Ang mga salita ay tinalad ng doktor na parang automatikong sinabi na lamang. Napahandusay si Adan, nagyuko at nagtangkang yumakap sa kanyang asawa mula sa likod. Kate ay umuungal, ang boses niya'y nagiging langis sa mga ugat ni Adan, matalas at hindi matiis. Si Jameson ay parang ubas nung nakuha nila. Patay pa rin siya sa recovery. At si Martha, at Luis, at Martin. Ang paghimok ng mga pangalan ay parang kutsilyo. Bawat isa ay may larawan sa isipan ni Adan, mga mukha ng kapitbahay, mga kamag-anak, mga kasamahan, lahat nagdudulot ng parehong mapanglo na tanikala. Sa loob ng 6 na buwan, 23, 24 na ngayon, ang na-diagnose na may mga tumor sa utak. Sa isang malaking lungsod baka maliit lang iyon, ngunit sa maliit nilang bayan na may 500 tao, iyon ay epidemya. Ang EPA ay nag-investiga, test sa tubig, test sa lupa, nakabote ang tubig na dumating mula sa labas, isinara ang palengke ng mga magsasaka. Walang malinaw, wala pa ring dahilan. Ang lahat ng iyon ay parang background noise lang kay Adan. Hindi na siya nagmamalasakit kung paano nila iyon malalaman. Nasaan ang punto kung nawala na si Kate? Si Dr. Stevens ay nagsumikap na mag-operate sa bayan, isang kilalang neurosurgeon na pinadala ng gobyerno, halos naninirahan sa kanilang munting komunidad habang tumatagal ang epidemya. 23 siyang operasyon sa loob ng 6 na buwan, limang-limang ng mga pasyente ang nananatiling buhay. Limang na lang, dalawang sa kanila ang iniulat na may kakaibang pagbabago sa pag-iisip. Nagdina-develop silang iba, sabi ng doktor habang naglalakad si Adan pabalik-balik sa maliit na examination room. Pero hindi ko kayo maaaring ipangako ni that your wife will definitely survive. Pinangako niya pa rin. "Hindi ko gusto mamatay, Adan. Hindi ako handa," sigaw ni Kate, parang bata na natatakot sa dilim. Si Adan ay nagtry na maging matibay. Hawak niya ang kamay niya, pinipilit itigil ang sarili mula sa pagwagayway ng kanyang mga luha. "Okay lang, Kate, promise. Bibigyan ka ni Doc ng lahat ng possible." Pero ang mga salita niya ay naging manipis, parang papel na napiga sa pagitan ng mga daliri.
Kinabukasan ay nasa sementeryo na siya. May bahagi ng lupa na inilang para sa mga biktima ng tumor, malabagilanong gulod ng mga lapida na magkakahiwalay na nag-uugnay sa mga pangalan, Jameson, Martha, Louise, Martin. Nakita ni Adan in his mind ang hulma ng pangalan ng asawa niyang nakaukit, Caitlin Emily Hudson Hill. Sa kanan niya, ang kanyang sariling pangalan, naghihintay. Ang malamig na plastic na lupa ay parang nagbabadya ng kaharian ng kawalan. Naideklara ng CDC ang bayan under quarantine kagabi, ang National Guard ang nagpapasaway. Wala nang papasok, wala nang lalabas. Kapanganakan at kamatayan lang ang pinapayagan. Ang buhay ay huminto sa hangganan ng bakod. Bumalik siya sa bahay bago sumapit ang gabi. Ang telebisyon ay nagme-murmur sa iba't ibang balita at reklamo. Si Kate ay nakaupo sa countertop, isang halos papel manoy ng ngiti sa mukha niya, ang mga kamay na nakayuko sa tuhod. "Hoy, Kate," bati ni Adan, sinusubukan maging magaan. "Papunta ako ng sementeryo muna. Kailangan ko lang mag-clear ng head ko. Maswerteng ka, makakakuha ka ng inumin," malamig ang sabi ni Kate. "Sabi ng doc hindi ako pwedeng kumain o uminom bago ang operation." "Gagawin natin to," sabi ni Adan. "Operation sa loob ng 2 araw. Tatapusin natin to. Makikita mo, tagumpay na lang. Nakakamatay pa rin." Kinuha ni Kate ang isang malalim na hininga. "Sundin mo ang sulat nila, tumingin mo sa mga result nila, paano kung hindi ako babalik?" "Tayo na," pagpipilit ni Adan. "Mas gugustuhin kong isugal ang all-in para makasama ka kaysa pumayag na mamatay ng hindi ka kasama." Nakangiti si Kate. "Sige, kukunin natin to bukas na lang." Nang araw ng operation, naghintay si Adan sa labas ng Mobile Medical Center na naka-warm up ang makina at mga ilaw. Binuksan ng doktor ang pinto at nilingon sila pareho, may ibang anyo ang pagkaseryoso niya. "Siya ay mabuti for now," sabi ng nurse sa kanya matapos ang mahabang oras ng paghihintay. "Magpahinga lang kayo, Mr. Hill." Tumango si Adan at pumwesto sa tabi ng kama. Nang tiningnan ni Kate ang mga mata niya, may magandang plastic smile sa labi niya, parang isang manika. "I love you," ngiti ni Adan na may nanginginig. "So much." Nang gabing iyon, hindi nakaslip si Adan. Naghintay kung anong oras titigil ang mundo para sa kanya. Natakot siyang isipin na maaaring sumali siya sa listahan ng mga biktima. Malamang na abutin siya ng sakit sa mga susunod na linggo, buwan. Pero ang isa pang bagay ang umiikot sa isip niya, ang mga pangalang nabasa niya sa sementeryo na parang mga prophecy ng isang madilim na daan. Malalim na gabi nang tumunog ang telepono. Hindi kilala ang number. Oo, kaya ni Adan na may paniki sa boses. "Mr. Hill, I'm so sorry pero, your wife," hindi na niya narinig ang natitira. Bumagsak ang telepono mula sa kamay niya, nagslide sa sahig, at siya ay nagpatakbo palabas ng bahay.
May kumatok sa pinto, isa sa kanila, ang nurse, na may puffy red eyes. "Africa, sorry, Mr. Hill. She flatlined habang ni-monitor namin siya. Nawala siya mga 20 minutos na ang nakakaraan." Ipinaalam niya ng mapuyat at may pagdududa. Sumamsam si Adan sa balikat niya at naghagulgol ng isang tunog na hindi na niya kilala sa sarili niya. Hindi tulog ang lungsod na iyon sa gabi ng libing. Naglakad si Adan sa harap ng maliit nilang bahay, paulit-ulit na kinakantahan ang pangalan ni Kate habang ang buwan ay nag-uukit ng mahinang liwanag sa kalsada. Nang tumingin siya sa labas, may mukha sa dilim. Isang figure na parang siya nga siya, ang figure ay may mukha ni Kate at naglalakad palayo. "Kate," sigaw niya, ngunit ang figure ay nagpatuloy. Naglakad siya pababa sa grabo na kalsada, hindi napapansin ang lamig. Ang figure ay tumingin pabalik saglit, at si Adan ay nakakita ng isang ngiti, hindi ang ngiti na kakatuwaan, kundi ang ngiti ng laruan, taglay ang isang bagay na di totoo. Nagpapatak ng luha si Adan ngunit hindi na niya inaalintana ang sakit. Tumakbo siya, nilusaw ang lamig sa balat ng paa, humihingal, nagpapakawala ng sigaw. Ang figure ay tumakbo rin, hindi natural ang bilis. Ang katao ay parang may motor sa mga binti, na gumagawa ng malabong tunog habang sumabog sa dilim. Si Adan ay pinilit magmadali, nagsisikap sagutin ang paghabol. Lumiko ang figure sa sulok at nawala. Tumigil si Adan at huminga ng malalim, naramdaman ang sinapupunan ng paningin niya na nakakabagabag. Nagtakbo siya sa bawat kalye, kumikiskas ang paa sa mga alikabok ng kalsada, hanggang nang makita niya ang isang maliit na bahay sa dulo ng kalsada, ang ilaw ay sumisindi at may isang bintana na naglalaman ng silweta. Pumasok siya sa pintuan nang ito'y bukas. Sa loob, ang ilaw ay tumagilid sa wallpaper na parang bakas ng isang lumang panahon. Nakaupo doon ang figure, at nang lumapit si Adan, nagunat ang figure ng kamay. Ang mukha, Kate, ngunit hindi ang Kate na kilala niya. Ang mga mata ay malalim at walang kalooban, ang ngiti ay manika-manikang, at ang mga galaw ay medyo robotic, parang may sinumang nagprograma. "Nandito na ako," bulong nito. "Nasa loob na ako ng kalungkutan na ako ay galing." "Hindi, hindi ka totoo," nasambit ni Adan at sinubukan hawakan ang kamay nito. Pero ang balat ay malamig, hindi tao. Ang bilats ay naghuni at parang ilang mekanikal na butas ang lumulubog. Si Adan ay muling nagsalubong ng isang maliit na pag-akma ng utak niya, baka siya ay napagod lang, baka delirium lang. Pero ang sentro ng gitna ng bahay ay may isang maliit na mesa, at sa ibabaw nito, isang maliit na aparates ng metal at plastic na parang micro-pump, may mga tubo na nakakabit sa loob ng mga lumang bote. Ang kabuoang itsura nito ay parang maliit na lab, hindi tunay na ospital. Sa ilalim ng mesa may isang piraso ng papel na parang listahan, mga pangalan.
Jameson, Martha, Louise, Martin, Caitlin Emily Hudson Hill, at sa ilalim, Adam John Hill. Ang tiyan ni Adan ay nag-umpisang magsakit. Ang mga pangalan ay dumdikit sa kanya na parang isang bungo ng bubuyog. Sa likod balik, narinig niya ang tunog ng telepono, isang voicemail na na-miss kanina. Nag-play siya nito, "Mr. Hill, we're sorry at kailangan naming ipaalam sa inyo," at pagkatapos isang static at pagputol. Ngunit may isa pang recording, maikli lang, "Phase 2 initiated. Test subject moving. Test subject." Napabulong ni Adan. Hindi niya maintindihan. Ngunit naramdaman niya ang malamig na kamay ng katotohanan. Hindi ito natural. Hindi ito virus lang. May sino mang nag-eeksperimento sa kanila. Sa kanya. Sa mga tao. Lumabas siya ng bahay at naghanap ng sinuman na maaaring magpaliwanag. Sa maliit na plaza ng bayan may grupo ng tatlong lalaki na nakakapote at nakabadge. Nakita ni Adan ang isang maliit na van na may logo ng Taos Panggol. Tinawag niya sila, may sakit sa boses at balintataw na galit. "Sino kayong mga tao? Anong ginagawa ninyo dito? Bakit umabot ang mga pangalan nila sa isang listahan? Bakit kasama ang pangalan ni Kate?" Tumango ang isa sa kanila, mabigat ang paghinga. "Hindi pa namin pwedeng sabihin ng marami. May mga protocol, pero may mga non-governmental contractors na nakakonekta. Ginagamit nila ang mga compound para mag-test ng mga biologic agents. Hindi lahat ng subjects ay nakuha ng patas." Parang tinamaan si Adan ng kidlat. "Non-governmental. Kayo ang nagsabing may EPA investigations, hindi ba ninyo sinusundan?" "May naglilihim na kumpanya," mahina ang sagot. "Sila ang nag-funding at minsan, minsan nagmamanipula ng lokal na impormasyon." Pagkakita niya sa mukha ng lalaki, napansin niya ang isang maliit na scar sa ilalim ng mata, tatak ng mga taong madalas nakikipagtulungan sa immoral. Hindi niya maintindihan ang lahat, pero alam niya ang isang bagay, kailangan niyang makita ang mga dokumento, ang lab, ang mga makina, ang sinumang responsable. Kung may kinalaman sila sa mga tao ng bayang iyon, hindi niya papayagan na tapusin iyon na walang kaparusahan. Sa loob ng isang linggo, hinabol ni Adan ang maliit na thread ng impormasyon. Nakilala niya ang isang nurse na umiiling ng buong takot at sa isang paru-parong tunog ay sumagot ng, "May isa kaming tinuro para mag-deliver ng bottled water, mayroon silang small machine na kumukumpuni ng radio frequencies." Iba-iba ang mga sagot na binibigay sa kanya, ngunit may pattern, mga contractors, mga clandestine experiments, mga malfunctioning machines, mga taong biglang may mga tumor. Lahat ng ito ay nag-uugnay sa hindi gaanong malinis na tangi ng corporate greed at siyensya na naglalaro sa hangganan ng etika.
Madaling sabihin may intensyon si Adan na ilahad ang lahat sa pulis, pero ang pulis ay nag-iingat. Quarantine, National Guard, may mga tao na hindi pinapayagang maghain ng reklamo ng basta. Kailangan niyang mag-ingat, kaya gumawa siya ng sariling paraan. Kahit na walang kasamang legal na puwersa, gumamit siya ng mga lumang kakilala mula sa town hall, isang librarian na may CCTV footage, isang mekaniko na may access sa mga delivery vans, at isang barangay tanod na nagmamasid ng mga odd hours. Nagtayo sila ng maliit na grupo ng mga ordinaryong tao na hindi man nagtataglay ng malaking pondo ngunit may matinding pagnanasa na malaman ang katotohanan. Pagkalipas ng 2 linggo, may pagkakataon silang makapasok sa isang abandoned warehouse sa outskirts. Dito, sa loob ng malamlam at maalikabok na gusali, natagpuan nila ang mga crate na may mga label ng isang third-party contractor. May mga syringe, may mga bote na may tatsulok na simbolo, at may maliit na aparato, isang prototype na kumokontrol sa microneural stimulation. Nakasulat sa slip ng papel, "Phase 2 initiated. Subjects, Community Cluster." Para kay Adan, ang pagkakita ng equipment na iyon ay parang pagbangon mula sa isang panaginip. Hindi ito natural. Ito ay sinadya. At may mga nag-uukit ng pangalan niya kasama ni Kate bilang isang target. Hindi na siya tumigil doon. Nagsaliksik sila ng record sa isang lumang opisina ng contractor. May mga invoice, may mga transaksyon, at may mga pangalan ng doktor sa lab. Dr. Stevens. Ang pangalan niya ay naroon, hindi bilang nagaliligtas pero bilang tagapagpahintulot. Isang malalim na sugat sa tiwala ng bayan. Paano maaring iyon? Alam niyang si Stevens ay naggalang sa publiko. Pero sa ilalim ng skin ng mga dokumento, may mga sign-on papers na pinalitan ang pakikipagkooperasyon ng mga researchers at ilang malalayong kumpanya. Nilabanan ni Adan ang galit at ang pagkabigla at nagplano ng paraan para ilabas ang mga dokumentong iyon sa tamang tao. Kumuha siya ng mga litrato, nag-scan ng mga sheet, at tinatahi ang mga testimony ng mga nakaligtas. Nagtungo siya sa isang lokal na blogger, isang mapangahas na babae na nag-aanyag ng platform para sa bayan. Tinulungan siya nitong i-post ang lahat, pictures, documents, video clips. Kinabukasan, ang internet ng bayan ay nag-alimpuyong parang bagyo. Ang kwento ay kumalat, clandestine experiments, contractor collusion, at mga numero ng mga tumbling names. Ang National Guard ay napilitang pumasok, hindi para mag-quarantine kundi para mag-investiga. Ito ang unang tabi ng government spotlight na pinatawag ni Adan.
Ang mga portrait ng mga biktima ay inilabas, at ang mga pangalan tulad ni Kate ay hindi na maitataboy lamang bilang mga estadistika sa sementeryo. Si Dr. Stevens ay tinanong sa harap ng media. Sa simula, siya ay tahimik. Ngunit kalaunan, ang mga detalye ay lumutang, mga pirma, mga compliance forms, at mga email na nagsasaad ng accelerated trials. Siya ay nakulong para sa interogasyon. Ang contractor ay sinalakay, may mga charges, negligence, illegal experimentation, at manslaughter. Subalit para kay Adan, ang hustisya ay hindi mabilis. Ngunit may pag-asa. Ang pangalan ni Kate ay naging isang sigaw para sa bayan. Ang listahan ng mga biktima ay hindi na lamang tala sa isang sementeryo. Ang kanilang mga mukha ay naalala, at ang mga taong responsable ay noletan. May mga taong nagbayad, at mayroon ding mga nagsisisi. Sa gabi bago ang closing na hearing, umupo si Adan sa harap ng lapida ni Kate. Hawak niya ang isang maliit na bouquet ng wildflowers, pinapahinga ang mga daliri sa lamig ng bato. "Hinahabol kita," bulong niya. "Kahit hindi ka na, hindi kita pahihirapan na malimot." Ang liwanag ng buwan ay dumula sa mga letra ng pangalan ni Kate, at para sa isang sandali, naramdaman niya na may maliit na kaliwanagan sa gitna ng kadiliman, hindi dahil naibalik ang asawa niya, kundi dahil siya ay naging instrument ng pagbabago. Ang bayan nila, sa kanyang maliit na paraan, ay nagkaroon ng pagkakataon na maghilom. Hindi lahat ng sugat ay gumagaling ng pantay. May mga gabi pa ring pumapasok si Adan sa pagluha, gap sa mga panghabang panahon kung saan nawawala siya sa sarili. Pero may bagong rito sa kanilang maliit na komunidad, ang memorya ng mga nawala ay nagiging dahilan para ang mga nabubuhay ay magtulungan. Ang mga taong dati ay natatakot na magtanong ay nagsimulang magbangon ng tapang. Sa huli, naalala ni Adan na ang laban nila ay hindi labanan ng isa lamang. Ito ay labanan para sa katotohanan, para sa pangalan ng mga taong hindi na makakabalik. At kahit ang kanyang puso ay nabiyak, natutunan niyang ang pag-ibig ay hindi nauubos sa pagkalas ng laman, ito ay nagiging apoy na nagtutulak sa kanya upang siguruhin na ang pangalan ni Kate ay mananatiling ilaw para sa iba. Lumakad siya palabas ng sementeryo, iniangat ang ulo sa malamig na hangin. Sa loob ng maliit na nayon, may mga kumikislap na mata ng mga kapitbahay, mga tao na nagmamasid at nagdadala ng kanilang sariling mga sugat at kwento. Sa kabila ng dilim, may liwanag. Si Adan ay magpapatuloy na maghanap, magdulag ng mga tanong, at ilalantad ang katotohanan. Para kay Kate, para sa bayan, para sa sarili niya. At habang naglalakad siya papalayo, ang pangalan ng asawa niya ay nananatiling nakaukit sa bato, hindi na isang hulang hindi mababasa. Ito ay naging paalala na ang katotohanan, kahit gaano kasakit, ay kailangang bigkasan, at ang alaala ng mga nawala ay kailangang ipaglaban.